Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So meron pinasa sa ating video. Ah, si Sir Generi Studio. Hello, Sir Generi Studio, kamusta na? So ito yung sinabi, sinabi dun sa pinasa sa ating message, no? Sabi niya ganun, Sir Bungo, Generi Studio po ito, kamusta po? Pa-debunk naman itong nakuhaan namin video sa C C T V ng bayaw ko sa Bulacan. Yung bata daw na nasa gate, eh nalaglag daw po yung ulo habang nag-aantay sa pamangkin ko sa labas ng gate nila. Pag di ka na po busy, pa-reply po, salamat po. Lagi po kami nanood sa inyo dito sa Caloocan, Tondo at Bulacan po. Dami po kayo supporter dito. Uy, salamat! Salamat po, sir. Hindi naman ako sanay na ano, maraming supporter. Laging maraming nang-aaway sa akin eh. <laughs> Anyway, tingnan nga natin yung video. So ito yung pinasa. Ang issue dito ay yung bata daw na sa gate, eh nalag, nalaglag daw po yung ulo habang nag-aantay sa pamangkin ko sa labas. Tingnan nga natin. So ito yung ito yung video. Tingnan ko nga. Ayusin natin muna. Ayan ano. Sana ako sa gate eh. So malamang itong nandito.
Video.
Takot din dyan. Hindi biro yung nangyari sa kaibigan mo. Naku, pag
Tutok mo dyan, tutok mo dyan. Tutok mo dyan.
At mas malinaw pa pala pag tinutukan
Wait, wait, wait. Ayusin natin.
mo ng camera na ano eh,
Hmm.
Grabe yun ah.
cellphone.
Nakakatakot dun ah.
Kaya tapos yung sinabi niya sa'yo na peace.
Hmm, last na lang yun ah.
Oo. Kahit kailan.
Hindi. Parang isinusugal niya na yung buhay niya.
Buti talaga. Oo. Buti ba alam mo yung mga ganun.
Hindi niya ipakita. Ako.
Hindi kaya nga eh.
Ang gara ng magic.
Lalabas ka na nga dyan.
Yung tumitutok ko.
Ang gara talaga ng be.
Teka lang.
Yung laglag ng
Focus mo.
Ayan, ayan, ayan.
ulo niya.
Ayan, tignan mo, tignan mo dito. Tignan mo dito sa cellphone. Ayan yung ulo niya, oh.
Ayun oh, nandun oh. Oh, ayun.
Ayan ah.
Bigla malalaglag. Wah, oh. Ayun yung bigla malalaglag.
Oh!
Oh, di ba yawa? Pusa. Ayoko
Hanggang.
Nalaglag talaga sa bewang.
makita.
Oo.
Tatakbo ko dyan, tatakbo ko dyan. Oh, ayun, tignan mo, sinilip ko talaga oh.
Oo.
Sheesh. Huh?
Grabe. Ang
Oh.
Oh, tignan niyo dito. Oh, tignan niyo dyan, oh. Ayun oh, tumakbo talaga ako.
Saan siya? Eh, syempre, be, kahit sino eh.
Oh, tapos tapos normal naman yung ulo niya.
Mm, kahit ikaw makita mo yun, baka...
Hmm. Pero hindi normal yung nalaglag yung ulo niya hanggang bewang.
Eh, hindi normal yun. Oo.
Ano? Ay, tinitignan ko talaga siya dyan.
Hmm. Buti talaga, hindi mo pinahiram yung space.
Iniisip ko talaga.
Ang video.
Wait, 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 wait.
Takot din siya. Hindi biro.
Ah, wait lang ah. Panoorin ko, ay papakinggan ko yung tuloy nung ano.
Diyan sa video send ko sa'yo, boss, tumakbo papasok ng bahay ulit pamangkin kasi nakita niya daw walang ulo yung... Pero sa personal, may ulo ba talaga? Hindi, ang tanong ko, gabi ba ito? Gabi ba ito nung nangyari? Sir, ano, Generic Studio? Message nga kita. Mukhang di ka magre-reply. <laughs> Kasi kung gabi ang kung gabi nangyari to, ah, uh, naka night vision to. At pagka night vision, ay hindi, hindi mukhang gabi, mukhang ano eh. Tanghaling tapat ba to?
Kung yung nangyari sa kaibigan mo, naku, pag
Tutok mo dyan, tutok mo dyan. Tutok mo dyan.
At mas malinaw pa pala pag tinutukan
Hindi, hindi siya gabi, umaga. Kasi kung gabi, sasabihin ko na naman dito compression issue.
mo ng camera na ano eh.
Mm-hmm.
Grabe.
Cellphone.
So ito yung di umano'y kaibigan ng pamangkin mo, no?
Yun ah.
Nakakatakot dun ah.
Kaya, tapos yung sinabi niya sa'yo na peace.
Hmm, last na niya na.
Oo. Kahit kailan.
Hindi. Parang isinusugal niya na yung buhay niya.
Buti talaga. Oo. Buti ba alam mo yung mga ganun.
Hindi niya ipakita. Ako.
Hindi kaya nga eh.
Ang gara ng magic.
Lalabas ka na nga dyan.
Yung tumitutok ko.
Ang gara talaga ng be.
Teka lang.
Yung laglag ng
Focus mo.
Ayan, ayan, ayan.
ulo niya.
Ayan, tignan mo, tignan mo dito. Tignan mo dito sa cellphone. Ayan yung ulo niya, oh.
Ayun, oh. Nandun oh. Oh, ayan.
Ayan ah.
Bigla malalaglag. Wah, oh. Ayun yung bigla malalaglag.
Oh!
Oh, di ba yawa? Pusa.
Hanggang.
So, ifo-focus ko nga uli yan doon. Wait lang ha. Ulitin natin ha, mga men ha. Paano ba yung filter? Hindi, hindi maano ng gamma eh. Contrast. Okay, dito natin, ano nga.
Ng ulo niya.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, tignan mo, tignan mo dito.
So, start tayo sa umpisa, ano.
Takot yun dyan. Hindi biro yung nangyari sa kaibigan mo.
So nakikita nyo sa labas, may gumagal,
Naku, pagdating.
Tutok mo dyan, tutok mo dyan.
may naglalakad, 'di ba? Ay ito to, to ito yung si yung nasa labas na kabarkada, ano, naglalakad siya, ano. Then ang gate niya kasi may mga harang-harang eh. 'Di ba?
At mas malinaw pa pala pag tinutukan mo ng
Tutok mo dyan.
'Di ba? Nakikita mo yung buong katawan niya. Feeling ko puti yung suot nito eh. Nakikita mo naglalakad, may slow motion ba to? Babaan natin yung ano ha. Hmm.
at mas malinaw pa
Tutok mo dyan.
So nakita mo, naglalakad-lakad, 'di ba?
pala pag tinutukan mo ng
Naglalakad-lakad siya diyan. At nakikita dito buo ano? Buo yung katawan ano. Ang mangyayari daw kasi diyan, malalaglag yung ulo. So tandaan nyo, yung puti na nasa baba niyan, buo yung katawan niyan. So itong kapatid niya nandito sa loob. Ay kapatid, sorry, pamangkin yata. Pupuntahan niya yung, yung nasa labas. Makikita niya sa C C T V daw na nalaglag ang ulo eh. Iwas ko nga, ayan, eh, ganito. <laughs> Ang cue dito yung ano eh, yung
Ito may tutok.
Ayun nga lang.
yung sinabi niya na yawa, yun yung nalaglag.
Ah, talaga lang, be. Yung
Focus mo.
Ayan, ayan.
ng ulo niya.
Ayan, tignan mo, tignan mo dito.
So, ito yung, ito ba yung ulo?
Tignan mo dito sa cellphone. Ayan yung ulo niya. Oh.
Ito.
Ayun o. Nandun o. Oh, ayan.
Ayan na.
Biglang malalaglag. Wah. Wah. Ayun yung biglang malalaglag.
Oh!
Oh! Di ba yawa? Puta.
Ano yung nalaglag doon, men? I-normal speed ko nga.
Ba yawa? Biglang malalaglag.
Oh!
Oh! Di ba?
So, ito yung ulo. Yan, ito yung ulo. Tama. Ibalik nga na natin sa, sa natural, ano. <laughs> Yan, ito yung original na ano eh. So, dito,
Biglang malalaglag. Wah. Wah. Ayun yung biglang malalaglag.
Oh!
oo nga no, parang ang bilis naman nun. Wait lang ah.
Oh!
Ay, sorry. So, ito yung, ulitin nga natin ulit.
Tutok mo dyan, tutok mo dyan. Tutok mo dyan.
At mas malinaw pa pala pag tinutukan mo ng camera na ano eh.
Hmm.
Grabe yun ah.
Cellphone.
O, naglalakad siya, ayun yung ulo.
Nakakatakot dun ah. Kaya tapos yung sinabi niya sa'yo na peace.
Hmm, last na lang niya na.
Oh, kahit kailan.
Hindi. Parang isinusugal niya na yung buhay niya.
Buti talaga. Oo. Buti ba alam mo yung mga ganun.
Hindi mo ipakita. Ako.
Hindi kaya nga eh.
Ang gara ng magic.
Lalabas ka na nga dyan.
Yung tumitutok ko.
Ang gara talaga ng be.
Teka lang.
Yung
Pero nakita nyo nalaglag, ano? Parang gumanon yung ulo.
laglag ng ulo niya.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, tignan mo, tignan mo dito. Tignan mo dito sa cellphone. Ayan yung ulo niya, oh.
Ayun, nandun oh. Oh, ayan.
Ayan ah.
Bigla malalaglag. Wah, wah. Ayun yung bigla malalaglag.
Oh!
Oh, may bayawa! Pusa. Wah, wah. Ayun yung bigla malalaglag.
Ito, to, to.
Oh!
Oh, may bayawa! Pusa.
Hindi, for me,
Ayun yung bigla malalaglag.
Oh!
Oh, may bayawa! Pusa.
Ang ulo niya.
Ayan, tignan mo, tignan mo dito. Tignan mo dito sa cellphone. Ayan yung ulo niya, oh.
Ayun, nandun oh. Oh, ayan.
Ayan ah.
Bigla malalaglag. Wah, wah. Ayun yung bigla malalaglag.
Oh!
Oh, may bayawa! Pusa.
Ang
ito yung theory ko dito, men. Ito yung theory ko.
Ang
Tingnan natin uli, ha. Bigla nalaglag yung ulo, eh.
Bigla malalaglag. Wah, wah. Ayun yung bigla malalaglag.
Toink. Ito yung theory ko dito. Theory ko, ah, hindi, hindi ako sigurado. Feeling ko yumuko lang to na mabilis. Or, pangalawa, yung papayuko siyang ganon, biglang nag-glitch, kaya akala mo nag-jump. Di ba minsan uh, ang camera pag nagka-capture yan, biglang, alam mo yung tumitigil, nag-glitch siya, tapos biglang nag-jump. Kaya, kaya feeling nyo biglaan. Pero for me, kasi ito yung katawan niya eh. Although na hindi na aninagan, di ba na-establish naman natin habang naglalakad siya, nakaputi siya. So dahil puti din yung katawan niya, ang katawan niya nandito, pababa. Di ba?
Ayun yung bigla malalaglag.
Oh.
Oh!
Kaya gumanon,
Oh, may bayawa! Pusa.
kasi puti din yung ano eh, yung background eh, puti din yung suot niya. Yumuko to, tingin ko, yumuko. Kasi ito nakikita nyo ditong ano, kasing kulay din kasi nung, nung pader ba yan? Kasi nakikita natin, yung umpisa ng video, naglalakad siya, puti talaga yung suot niya.
Biro yung nangyari sa kaibigan mo. Naku, pag
Di ba? Naglalakad siya doon, puti yung suot.
Tutok mo dyan, tutok mo dyan.
Ayan o, naglalakad siya
At
Tutok mo dyan.
puti.
mas malinaw pa pala pag tinutukan mo ng camera na ano eh.
Di ba? Halos magkakulay siya nung
Grabe yun ah.
Cellphone.
background eh.
Nakakatakot dun ah.
Kaya tapos yung sinabi niya sa'yo na
Biglang, biglang mag-i-stay siya dyan,
Hmm, last na lang yun ah.
please, oo, kahit
naglalakad siya dyan.
Sige.
kailan.
Parang isinusugal niya na yung buhay niya.
Buti talaga. Oo. Buti be, alam mo yung mga ganun.
Hindi kasi natin nakuhanan kung ano eh.
Hindi kaya nga eh.
Ang gara ng magic.
Lalabas ka na nga dyan.
Naglalakad-lakad siya doon.
Ito may tutok eh.
Ang gara talaga ng be.
Teka lang.
Yung
Oh.
Focus mo.
laglag ng ulo niya.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, tignan mo, tignan mo dito. Tignan mo dito sa cellphone. Ayan yung ulo niya, oh.
Ayun oh, nandun oh. Oh, ayan.
Ayan ah.
Bigla malalaglag. Wah, oh. Ayun yung bigla malalaglag.
Oh!
Oh, di ba yawa? Pusa. Ayoko
Hanggang.
Nalaglag talaga sa
makita.
Feeling ko yumuko yun. Feeling ko lang yumuko yun. Then lalabas yung pamangkin mo, di ba?
bewang.
Oo.
Tatakbo ko dyan, tatakbo ko dyan. Oh, ayun, tignan mo, sinilip ko talaga oh.
Oo.
Sheesh! Huh?
Grabe. Ang
Oh.
Oh, tignan niyo dito.
Ano nakita ng pa Ano nakita ng pamangkin mo nung ano nung sinilip niya?
Oh, tignan yan, oh.
Kasi nung time na yon naka nakalaglag pa rin eh. Hindi naman bumalik yung ulo pataas eh.
Ayun oh, tumakbo talaga ako.
Saan siya? Eh, syempre, be, kahit sino eh.
Oh, tapos tapos normal naman yung ulo niya.
Mm, kahit ikaw makita mo yun, baka
Hmm. Pero hindi normal.
Tingnan mo nga dito sa timestamp na to, kung bumalik yung ulo, dapat hindi tinatanggal yung camera. 'Di ba nalaglag na ano? Hindi, for me, yumuko lang yun. Yumuko lang yun. Okay sana kung halimbawa ang nangyari, nakatayo biglang yung ulo niya tumalsik pa left side ng sobrang layo. <laughs> Yun, hindi, for me ha. Kasi unang-una hindi naman natin ma-determine dahil sobrang labo talaga ng footage. Hindi nyo ba mai-import yung footage na yan? Na mas malinaw-linaw? Anyway, hindi, for me, ano, yumuko lang siguro yon. Nung nilabas ng pamangkin mo, anong itsura nung nakita niya? Nung lumabas. Yun lang naman, ano. Pero paki, ano na rin, hindi ko, uh, ano, marami pa akong katanungan eh. Uulitin ko tong video na to. Uh, pag mas malinaw-linaw yung nakuha ko, yung original file. Kasi for me, yumuko lang talaga siya.